Okay, so mayroon tayong mga ano dito, no? Yan, tumbler. Yan, sa mga accessory naman dito ng mga guys, so na twenty, tag limang piso, sampu, yan mga singkwenta, mayroon siya rito. Sa mga accessory sa mga motor, no? Sa mga uh, mga tornilyo, mga yan. Yan, sa mga about naman ng mga part, ay sa mga ano mga guys, yung sa mga cellphone accessory. Yan, may singkwenta, yan, mayroon tayo. Ito, oh, yung five hundred doon, babariyahan mo na yun. Yan, mayroon mga panggaganyan mga guys, yung mga about ng mga travel o riders, no, mayroon din sa mga tak. Oh. Magkano naman ganyan?
one twenty.
one twenty mga ganyan. Sa mga nakakakotse yun, pwede. So, itong pang ano? Ah, two twenty? two eighty? Ah, two eighty mga guys, sa mga uh, mga sa mga bike, ah, nagmomotor, sa mga riders. Yan. Ito wala, magkano itong bintahan nito? Isang set na. one twenty mura, no? Yan, one twenty. Yan, one twenty sa mga accessories, sa mga ano. Ito, mayroon ito, malapad ito. Makapal, no? Magkano naman to? three fifty. Yan mga, ano yun? Yan, sa mga charger din, no? Yan, so naghanap ng mga ganyan. Ito, magkano naman bintahan nito ganito? one hundred lang din. Mga guys. one hundred. Ito, one twenty. Yan, ito one twenty sa mga about na ano. Uh, bag natin, no? Yan. So, yan, salamat po. So, yan, shout out po sa kanila, no? So, dito naman tayo sa ano, kay Boys Kagawad, no? Anong pwede natin, no? Ayan. Daming stock ngayon, ah. Daming stock, ah. Sa mga pang ang carpenter naman to, mga about ng mga carpenter. Yan. Yan, magkano?
Yung ano nyo, braso.
one eighty. one eighty daw. one eighty. Yan.
Lumaki yung vice tricep nyo. Lagare. two hundred fifty.
two hundred fifty.
two fifty. two hundred fifty.
Yan, ano naman siya?
Ito magkano?
two hundred. Ano yan? Sa ano ba tawag? Tawag?
Ano to? Espada.
Hmm.
Pang self-defense to.
Ayan. Oh. Ano siya?
Yan. two hundred mga guys, oh, dito, no. Yan.
Ito. Kagawad.
Mayroon ng kagawad. Ito, magkano to? three hundred. Yan, mga... Ito po. Ay, ito? two hundred.
Ano yan, pamalo?
Di po, ano siya? Ano to? Ah, three hundred pala. Ano to? Haba siya to. Pamalo. Ayun na may mga pindutan yan, no?
Puta, bigat.
Bakal yan. Ano yan? Baston. Yan, oh. Yan, oh, yan, oh.
Ay, puta, dead. <laughs> Deadly weapon, pare.
<laughs> Baston nga. Pwede, pwede naman bitbitin mo lang.
Delikado, ah.
Yun. Kala mo baston talaga, ah. Ayan. three hundred. Yan. Oh, yan, mga ganyan, mga yan talaga. <laughs> Yan. So, yung mga katulad yan.
Deadly weapon pala yun.
Hmm. Yan, dito. Ayun ang uh, baston. Haba rin yan. O, di ba?
Putol-putol pala.
Oo.
Pamalo to ba?
Oh, mayroon, papakita. O, pakita. Oh.
Pamalo to eh.
Baston yan.
Tayo na may sao. Dalawa.
Ay, mayroon ba?
Sandaan lang po, sa sandaan. Ito lang po kulay eh, gold lang po. Wala na po, yan lang po. Yung vlogger. Ayun o, yung vlogger yun, yun o.
Ay, maganda yan, boss. Ah. Magkano yan, boss?
Yan, maganda yan, boss. Maganda nakuha niyan.
three hundred.
Wow.
Magkano yung magic na malaki?
Mga turbo. two fifty.
Yun, three hundred lang mga guys ang hawak nyo.
Pero dito, two fifty lang, idol.
Ano ba masasabi niyo?
two fifty lang dito, no? Turbo. So, two fifty.
Oh, brand new, brand new pa yan, boss.
Ito na yan, kuya. Battery lang po ang bibili niyo, mga goods po.
three hundred.
Kasi ang battery niyan, lobo na.
Lobo na nga eh.
Opo. Yan po yung mga na-stock lang po, pero goods po yung cellphone na yan. Sa halagang two hundred, Nokia original.
No, saving mo, no?
Lobo lang po yung battery, pero goods po yan.
Ang dami dito, guys, oh.
Meron na bibili dyan, kuya. Pwede ka mag-testing dyan.
Idol, yan sa mga solar mo.
Dito
So, yan mga guys, oh. Brand new, brand new. three, ano, two hundred lang mga Nokia. Yan.
two hundred.
Balikan ko nga
Pero may battery siya, di ba?
Ay, mayroon siya, kaya lang lumubo na.
Oo, kasama.
Magkano?
Lumobo na po yun, hindi na po.
Oh, libre umalukay, wag.
Hanap na na sa ibang way. Sa ibang baka mayroon pa.
Idol, dyan sa solar mong yan.
Mga available.
two hundred watts. Magkano?
five hundred.
five hundred kasama na panel niya.
Yung pang text-text lang, di ba?
Kasama na, pati poste kasama na.
Text. Oo. Oo.
Yun, two hundred.
Loading ba? Loading.
<laughs> Shout out yan.
Oo.
Oh, shout out kay idol natin ha.
Sige pa, ano pa pa pwede ma-avail natin sa mga customer? Sige, laban. Ano pa pwede? Yan, yan, magkano yan?
Ito, two hundred.
two hundred.
Bago nyo bayaran, papakita namin buo.
Ayun.
Yun, two hundred no.
Yung
Yan.
Yun, dibutin, dibutin.
kalsada na, sa kalsada na.
Oh, di, ano yan?
Dibutin guys to. Dibutin, two hundred lang.
Ayan. Ayan.
Eh, yung solar naman na isang yan, yung orange, yung orange.
Ito, four hundred ang benta namin ito, pero three fifty bibigay ko sa inyo.
Oh. three fifty.
Oh, three fifty na lang.
Yung likod niya na idol, pwedeng matingnan.
Pwede. Pwede, pwede pa nung pag-charge ng cellphone.
Oh. Up. Pwede ka mag-charge ng cellphone o ano dyan.
Ayun.
Malakas siya, kuya.
Oh, yun oh, iba-iba yung ano niya, no.
Ayun.
Bakla yung dede mo nakikita na.
May one one pa yan.
Magkano na lang sa inyo? Magkano sa inyo? Magkano na lang? three fifty.
Ayan. Ay.
Grabe, three fifty din dito guys, no?
two fifty lang yan, madam.
Yun, oh.
two fifty, mga brand new siya, no? O, tingnan po, o, ah, nakabuka ka na, oh.
Opo, mga branded.
Oh, yan oh, yan oh, yan oh.
<laughs> Ayan.
Yan, one fifty.
Oh, dito guys, lumog na to.
Ayun, ganito yung speaker, magkano naman?
Speaker, three hundred na lang.
three hundred lang.
three hundred na lang guys, ang Bluetooth
Oh.
Kapatid
speaker nito, oh.
Bluetooth speaker.
ni J B L yan.
Bluetooth speaker. three hundred na lang daw.
Kuya, yung tunog niyan parang J B L, kuya.
three hundred.
Ah, parang J B L ang tunog niyan.
Gamit namin yan sa bahay, pero ang ganda.
So, oh, three hundred.
Ang ganda.
Paano kung tatawaran pa? Ay, wag to.
Kung tatawaran pa, simbahan tayo magtawaran.
Oh, two fifty. Yun. <laughs> Iyon ang maganda doon.
Wala ka naman kasalanan para tawaran, no?
<laughs> Ada.
Yan. So, ganda yun, no?
Oh, oh, yun, oh. Oh, yun, yun, yung base na yan, oh.
Pang ano. Yan, no?
Tingnan natin, tingnan natin, Tony Vlog.
Yan. Alright. So, daurong tayo doon. Yan.
Hindi tayo makano dito, ah.
Yan, yan, yan. Mabigat, mabigat.
Mabigat. Bluetooth, adi ano to. Recharge siya, Tony Vlog, oh. Magkano?
three hundred.
three hundred.
three hundred, guys.
Ayan. two fifty.
Hanggang two fifty. Yun, oh.
Yan.
Okay, tingnan tayo.
Okay, so dapat tayo sa mga ano, guys.
Latag ni ate.
So, doon tayo sa ano.
Maglalatag pa lang si ate.
Ah, abante.
Yan, naglatag na si ate.
Oh.
Yan, nakalatag na.
Ayan.
Ayan, oh.
Latag na. Shoutout po sa kanila.
Oh, may ano rin, oh. Wallpaper.
Pa-shoutout po, Gina the Blockbuster!
eighty ang isa nito. Dalawa one fifty na lang.
Dalawang fifty.
Oh, dalawa one fifty, guys.
Yan.
Wallpaper, no? Dalawa one fifty.
Naman tayo mga about mga tall power stores dito sa mga boss, mayroon tayo. Boss tayo, mayroon tayo mga about na mga, so hindi naman karamihan, kadalasan naman dito sa mga power stores natin mga guys. Yan, mayroon tayong mga ganun. Mga latag dito, no? So mga mayroon tayo. So mga pang hardware dito, mga pang presyuhan mga, so doon dato dato. Yan doon sa mga ano, no?
Pasukin nga natin doon. Ano kayo doon? Wala. Yung mayroon tayo rito mga pang ano. Alam po.
Asawa raw!
Okay. So, dapo tayo.
Hello!
Shoutout po sa inyo. Good morning.
Shout out dyan!
Oh.
Sa mga chismosa!
Ayan si ano.
Shout out ha.
Bukas, wala na kayong muka.
Ikaw, wala iba-ibang ibang ano pwesto mo, no?
Okay lang yan, para
Na iba-iba ang pwesto mo. Oh, dito tayo.
Andito na naman.
Siya nandito naman siya.
mga kayo eh.
Ayan. So, shoutout po siya, ha. Ano pwede natin mabil dito, Jess? Ito, magkano mga ganyan?
one fifty, sumasabog.
one fifty. Anak mo? Kapatid.
Hindi, ko na
Ah, kapatid. <laughs> Yo, one fifty.
one fifty lang po.
one fifty, boss. Yan, sa mga fifty.
Libre testing. Libre testing tayo para walang masabi.
O, testing pa, one fifty. Yan. So, brand yung brand nyo to mga, so may mga karton pa talaga siya, no?
Magkano, magkano?
Ano testing yan
one fifty.
one fifty.
tayo? May kasama ng bayad.
Oh, one fifty yan. Yan, katulad. So, ito, ma'am.
thirty-five.
Magkano? thirty-five.
thirty-five.
Ilagyan ng asukal or kape. Yan, babasagin.
thirty-five, no?
thirty-five.
Damit, oh.
Ito po, one fifty.
O, habang nag-ano si entertain man natin si boss.
Okay.
So, yung lalagyan ng pinggan, no? one fifty, ma'am?
Opo.
Eh, magkano yung ganito? Yung lagayan.
Ito, ito. one fifty.
one fifty po.
one fifty. O, sige, boss. one fifty mura. Oh, one fifty, oh. Maging one.
Testingin natin tayo para makita mo tayo.
one twenty na lang.
Ito, may ulog piso lang oh.
O, di mo? Brand new, boss, oh. May karton-karton pa talaga, may karton.
Ate, libre testing.
Oh, may testing pa.
Kunin nyo na yan! Na maubos na yan!
So, dito, guys, mayroon ba tayong mga t-shirt? Ang t-shirt natin magkano?
fifty po, testing na yan.
fifty. Oh, fifty lang, oh.
Para sa mga anak nyo dyan, mga
Oh, oh,
White, blue, red.
ninyo, anak nyo, bala
yun, oh.
Ayan, ha.
kayo.
Yan. So, himay-himay. Sa sombrero natin, ma'am.
fifty lang po.
Oh.
fifty lang.
thirty na lang.
fifty lang, Adidas.
O, thirty na nga lang daw, eh.
Yan, thirty lang.
thirty na lang yan.
Eh, sa mga sapatos mo dyan.
Ito, seventy.
Seven, ah?
seventy lang.
seventy.
seventy sa mga sapatos.
Pangmasa yun, no? So, talaga, oh, yan, sa mga, yung pangmasang presyohan to mga guys dito.
Oh, ito na, oh.
Oh, ito, brief natin, guys, oh.
Oh, brief.
Oh, magkano yung brief naman?
Oh, magkano, magkano?
forty lang po yan.
O, forty, ilang piraso?
forty.
Tatlong piraso.
<laughs> Oh, di ba?
<laughs> Oh, di ba? Napaka mga t-shirt natin.
Oh.
fifty t-shirt, oh, murang-mura to. fifty ba? Oh, oh, yan, oh.
Oh, yan pa, oh. Ano ba to?
Pang sexy to, guys, no?
Oh, mga back short, ah, back, oh.
Mm.
Back short na.
T-shirt yan.
Ah, t-shirt.
Ayan, murang-mura yan, oh.
Tawag ito, push bra.
Ayan.
Oh, ito.
So, meron pa ng
Push bra. Mga sapatos, fifty fifty lang.
sa madalas. Ayan, thumbnail.
Payong, yung ano maramihan.
Yan dito, oh. So, dito sa mga, uh, sige po, kuya.
So, ano pa? Ba't ka lumipat dito? Maraming tao? Masikip na doon.
Minsan doon kami talaga.
Oh.
Ayun, oh.
Yun.
Pag wala nang pwesto dito.
Okay.
Yan.
So, ano pa yung meron?
So, yan.
Ano yun, ano yun, ma'am?
Ayan, pambabayan niya, bra.
Ah, bra.
Sige po, pili-pili. O, di ba?
Oh, pili na kayo. Dami, dami na namimili.
Ayun.
Tony Vlog.
Yung sapatos natin, magkano yan?
Ito yan, ganito, sandaan.
Kano isa dito?
Sandaan lang, oh. O, ito daw, magkano daw to, ma'am?
Tandaan, dami. Mga bra nyo.
Yan, fifty lang yan, terno.
Ha?
thirty-five po.
thirty-five.
thirty-five. Tony Vlog.
Mamaya, hindi. Mamaya.
Hmm.
So mayroon tayo dun, mamaya, mamaya, mamaya. Ano yun natin. Ayan, pili-pili lang po sa mga customer natin, no.
Oo.
Dami sa mga produkto, marami na dyan.
Oo.
Dati-dati, no?
Pero ano, iba-iba oh.
Mm.
Hanggang doon sa inyo yan?
Dat, oh, dat.
Ay, kuya Amboy.
Iba.
Ah, kay kuya.
So, kinaganda, may payo na siya, no?
Oo, oh, yun ang ganda yung payong.
Medyo naka, ano siya ng, nakasave siya ng init.
Na, ano, no, no.
Naka-Joel Chua kami.
<laughs> Oh, yan ah.
Eh, kayo ba magkapatid din? Sa puso.
Mag-jowa po.
Kapatid ng puso. Ayaw magsalita.
Hindi, kaya ano, na ano.
Ikaw kinakausap ko eh.
<laughs> Oh.
Yan, naalala mo ba yung, naalala mo ba yung, ano?
Alin?
O, di ba?
Oh, yan. Parang naalala ko yun, Tony Vlog, yung sinabi mo.
Naalala ko ba na viral ng ano?
Oo.
Mga tindera.
Oh, dalawa na
O, dalawa. Ito daw, hindi sila magkapatid. So, magka, magkapuso.
mag hindi, magkapatid
Magkapatid sa puso.
sa puso.
<laughs> Yan.
Yun. <laughs> Oh, shout out diyan ha.
Yan, o. O, yan. Shout out po.
forty, Nay.
So, mayroon tayong ano doon guys, mga ano pa, yung mga bag yan, yun.
Yan mga bag. Oh, ito to to mga bag to eh.
Itanong to, hindi natin ma... Ano yun? Yung bote, ano yan? Alak?
Hindi ko alam yan yan.
Magkano sa bag natin?
Sa kabila yan eh.
Ay, kabila. Sa kanila.
Baka mapagalitan tayo eh.
Yan. So, may mga ano. Pambata lang talaga, pambata lang siya. Mga t-shirt ng pambata, no? Yan, dito, no?
Wala na po eh. Konti na lang yan, te. Napakyaw na kasi yung iba. Pakyaw na. Anong size?
Para kanina.
Ayan, te, may size na.
Ah, dito, kanina dumaan ako rito. So, dito mga guys, so, mga pangmasang presyo ng pinagkaguluhan ng mga customer natin dito, no? So, mga bagsak presyo, mga sobrang uh, brand new siya. Mga brand new, guys. Yan, yan, yan. Itanong mo guys, mga ano yan. Dito sa kabilang side tayo yata, kay Kuya yan.
Kuya.
Alak, no?
Oo. Yan oh.
Sa kabilang, pan-display lang.
Yan oh.
Yan.
Gotay.
Di kaya, Nay. Babal fifty lang, may terno na yung mga hawak niyo, Nay.
Yan. Ano naman to?
Tsaka mga kapal patela niyan, Nay.
Bigat ah. Ano, pagkain, jeans.
Malambot, hindi mainit sa katawan. Ang ano, ko kanina yan.
So, iba-iba.
Oo, iba-iba.
So, mayroon siya mga payong dati, mga payong ng mga, mga paninda niya. So, dito mga t-shirt naman yung mga paninda niya. Yan, mga dito, nung talagang pinagkagul.
Tita, magkano benta nyo?
Ito na lang yan.
Ay,
Di sa kabilang side yan, pre.
Kay Jaina Black Buster.
ah, kay Gina Blockbuster pala daw yun.
Sa kabilang. Uh. <laughs> Ano, ano? Binablog mo yun dati, kaya nawala yan, no?
Gina Black. Si Gina Blockbuster. Wala na, wala.
Jenna Blockbuster. Ang ganda ng ano, no? Pangal
Pangalan?
fifty lang po yan.
pangalan yan. Oh, nandito siya.
Hmm?
Ayan, shout out po from Bagong Baryo. Oh.
<laughs> Kilalang kilala ni Tony Vlog.
<laughs> Ayan, ayan. Ayan, siyempre mga subscriber natin yan.
Ah, mga subscriber mo pala yan, no?
Ayan. Ayan, mga t-shirt.
Uh, shout out sa subscriber mo, Tony Vlog, no?
So, pangbata lang siya.
Opo, pang mga one year old hanggang three years old.
Pambata lang talaga siya. Yan, mga t-shirt. So, mga haba ng mga t-shirt, kung mayroon siya mga sandals, mga sombrero, mayroon siya, may mga masking tape. Yan, mga ibang ibang ano. Yan, dito lang sa ano.
Dito lang yan sa ano.
Dito sa mga habaan doon doon, no.
Ano, ano ba anong street to?
Punta natin. Hmm. Diretsuhin natin. So, maraming salamat. Salamat. Uh... Hey.
Dito kayong dalawa.
Ah.
Mangkukulam yan.
Okay, okay. Salamat.
Hey, thank you, thank you.
Oh, tapos na po tayo doon sa una mga guys. Yung